Alam niyo ba yung pakiramdam na may GC yung barkada niyo tapos di ka kasali? Naranasan ko siya ngayon! Mi amor, yung picture ko ginawa nilang Santanas.
Here comes the devil.
Halika dito! Saan ka na sa girl mo? Ay, soin? Oo. Kilala ko kung sino nakasoin dito sa atin.
Ano tatak ng panty mo? Soin! Mare, soin yung panty niya, mare.
Ang cold-cold ni Joanna ngayon, no?
Oo nga eh, parang galit siya.
Betty Flores.
Betty Flores. Baby! Sino yung Gab? Thank you for last night. May pa-flowers-flowers pa. Hello? Henry! Pag-gab-gab ka pa!
Hindi, hindi na ako magtitiwala sa mga tropa ko ulit! Alam niyo ba yung pakiramdam na may GC yung barkada niyo tapos di ka kasali? Naranasan ko siya ngayon! Mi amor, kakalma lang ako. Kailangan kong ngumiti kasi <laughs> hindi ako pwede magpa-affect. <sighs> Naiwan ni Princess Petty yung cellphone niya doon sa ano, sa baba. So ako naman, si Boy Kalikot, pagtingin ko, ano to, may pangalan group chat. Parang picture ko yata to. Nakalagay doon sa name ng parang GC nila, Santanas! Santanas! Nung nakita ko yung GC, alam niyo, naramdaman ko sa sarili ko. Eto ko. Nakaganyan yung mukha ko talaga. Paano nangyari na Santanas yung pangalan ko sa GC tapos di ako kasali? Mi amor, yung mga tropa ko. Diyos ko, yung mga tropa ko. Diyos ko, Santanas na. Joanna, siya pa yung nag-create ng group. Best friend ko, best friend ko! Diyos ko, pati yung editor ko nakisali. Diyos ko, mi amor, mi amor, yung picture ko ginawa nilang Santanas. Kaya pala nagtatawanan kayo, tapos di ko alam, kahit nasa tabi lang ako, may GC pala kayo ko topic nyo. Pinipicturan nyo ako, tapos sabihin nyo, kunyari may alam sa pag-assemble tong best friend kong Dibel. Dibel! Diyos ko, natatawa ako na naiinis. Oh my God, kailangan ko i-contain yung galit ko kasi kailangan kong gumanti. Hindi ako makaganti ng mga nakaraan kasi sobrang busy ko ngayon. Hindi, hindi, hindi na to tama eh. Gaganti tayo. Lalabas ko na eh! Lalabas ko na yung dating ako! Nag-a-assemble ako ng mapayapa, natatandaan ko to. Kaya pala kayo tumatawa, wala akong alam. Akala ko naman may pinapanood kayo sa cellphone nyo na iisa lang. Talaga? Talaga, Red? <laughs> Ay, hindi ako papayag na wala akong ganti. Late ko ito i-upload para pag nakaganti na ako sa lahat, tsaka ko upload lahat ng mga ganti ko para hindi kayo makapag-prepare sa akin, para hindi halata yung ganti ko. Ah! Ginawa ko kasi sa GC nila. Nung nakita ko yon, inopen ko yung cellphone ni Petty. Nakita ko yung topic nila doon. Ang ginawa ko, pinasok ko yung sarili ko sa GC, yung account ko. Tsaka ko sila kinik lahat. Lahat. Wala nakikipag-usap sa akin ngayon kasi alam nila yung ginawa nila sa akin. Diyos ko, sarili kong bahay. Marami pa to. Ipopost ko talaga to lahat. Ililate ko to ng upload. Para isipin nila yung ganti ko lang sa kanila is papalit ako yung profile nila saka i-upload yung mga usapan nila. Pero hindi nila mararamdaman na iniisa-isa ko sila. Ah, hindi ako maiyak. Hindi ako maiyak. Pero naiyak ako. <laughs> Naiyak ako! Pero ay lumabas. Siguro yung utak ko umiiyak. Pero okay lang. Kaya ko to. Kaya ko yung lahat. One versus all. You all want war. I will give you war, mi amor. <sighs>
A few moments later.
Tignan niyo to kung gaano sila nakukonsensya siguro sa mga pinagkagagawa nila sa akin. Oh my God. Kaya nakaupo sila doon sa sala. Parang nag-uusap-usap sila something. Parang nagsisisihan sila. Tingnan nyo, ha? Oh, ayan. Ayan yung cellphone na nahulihan ko. Ayan, magsisihan kayo dyan. Mag-meeting kayo. Pero papakita ko sa kanilang kalmado ko. Mas kakabahan sila doon. Hindi ako magagalit. Hindi muna. Kailangan kalmado lang ako pag kinausap ko sila. Napatawad agad. Mga ganon! Bayin natin, tingnan natin kung makakonsensya sila. Hi! Yung cellphone ni Oh. Ba't kayo alis? Ba't kayo umalis? Di ako galit. Oo. Naiintindihan ko naman kayo kasi syempre mga nakaraan naging mabunganga ako.
Promise?
Oo. Promise. Oo. Sasali ko lang sana yung cellphone ni Petty mamaya.
Seryoso ba yan?
Oo nga. Hindi ako galit. Okay naman, no. Alam niyo naman ako naging mabunganga mga nakaraan.
Sabi sa inyo eh, mabait yung best friend ko eh.
Oo, alam mo naman yan. Sige. Akyat muna ako.
Wait you know.
Nakakapag-sorry pa sana kung magalit na lang si ate.
Oo nga naman, nakakatakot ito kanina. Sobrang kapanibago yun. Kaya nga eh, hindi siya nagalit no.
Dapat lang kabahan kayo. Kabahan talaga kayo.
Lagi ako eh, no?
Kabahan kayo! Revenge number 1. Dahil kung gumawa ng GC, mauuna ka. Best friend! Hintayin niyo, hagupit ko talaga. Umpisa pa lang to. <laughs> Petty. Hoy. Ano ba? Ito naman, ayaw tumingin. Okay nga lang kasi. Kayo parang ang tagal-tagal na ng ano nyo. Hindi pa kayo natapos. Ako tapos na. Ang tawag dito, yung cellphone mo iniwan ko sa baba. Di ba kinuha ko last?
Kunin ko. Kunin ko.
Kabado 20. Diyos ko. Panty nga. Diyos ko, panty nga. Soen. <laughs> Panty soen. So, nagwa-wonder na ba kayo anong gagawin ko sa soen na panty ni Petty? Ha? Oh. <laughs> Umaandar na naman si Dibel. Tawag niyo akong Dibel, ah. Dibel tawag niyo sa akin. Eto na talaga, Dibel na to. Pre.
Oo?
Ay. Saan punta?
Ayaw sa labas.
Ah, dadalhin mo sa labas yung pagkain. Okay.
Naiiwan ko yung lamesa dito. Baka masunog ha. Wait lang ha.
Pag baka masunog. You want Dibel? I will give you Dibel. Wait lang. Saan ito pwede itago? Sarap pala dapat. Okay, saan pwede itago? Yan. Hi. New wave of Dibel is coming. Good luck, mi amor! <laughs>
Much later.
Nandun na si Joanna sa labas. Kinuha niya ni Susie ng sasakyan. Here comes the devil.
Asan si Henry?
Hindi ko alam.
Henry! Henry!
Oh!
Halika dito!
Bakit?
Baby, kilala mo kung kanina to?
Sa'yo, panty sa'yo.
Ano sa akin? Pati-pati ko, di mo alam?
Sa'yo yan, di ba?
So, ito yung panty ko! Tagtatawa 1,000, Diyos ko naman!
Hindi ko alam kanino yan. Alam ko sa'yo yan eh.
Magpapabahay ka na lang, soing pa!
Excuse me, ayoko ang mga away-away na ganyan.
Saan mo ba nakita?
Nasa kaya nakalabit doon!
Eh, mali ko! Mali ko kanino yan.
Kung sa tingin mo magsiselos ako sa nakasawin, hindi, hindi ako magsiselos.
Mali ko ba kanino ba?
Balik mo to sa babae mo. <laughs>
Ang tama naman to. Sinisisi lahat sa akin.
Isa!
Ba yun?
Ay, gamit mo!
Lo.
Magsama ka na sa girl mo!
Ito.
Tanggalin mo yung panty na yan!
Hindi ko alam kung kanino yan.
Ialis mo yan!
Narinig mo, best friend ko, lumayas ka daw.
Ano, lalaya. Wala namang ginagawa.
Hindi ko alam, lumayas ka daw. Ayoko rin makita pagmumukha mo.
Wala.
Okay, this time, kailangan natin pakalmahin yung best friend ko kasi feeling ko naghihinagpis siya ng very light.
Pre? Ay, ba't ko umiiyak? Ay, ano ba nangyari?
Pare, lumabas siya.
Oh. Pinalayas mo nga, narinig ko eh.
Oo.
Huwag mo iyakan para namang nawala si... <laughs> Pinalayas mo lang para hindi siya na ano.
Pare kasi pagpapalit ako sa nakasuhin pa.
Oo nga. Ay, so in?
Oo.
Gagi.
Bakit?
Kilala ko kung sino nakasoin dito sa atin.
Sino?
Di ba parang maliit yung panty?
Oo, pang grade school.
Oh.
Bakit?
Hindi, ayoko sana magsalita pero...
Sino ba yun, te?
Hindi, wag na. Ayaw mo na, okay lang yun.
Eh, hindi. Sige, sige na. Hindi ka naman nagalit sa akin, di ba?
Hindi naman. Kaya lang, syempre, ayoko masira yung mga friendship natin. Kaya ayoko naman magsalita kung sino may-ari ng panty.
Hindi, sige na, pre.
Ha?
Hindi, sino ba yun kasi?
Ha? Hindi ka magagalit? Hindi mo aawayan kahit anong mangyari.
Hindi. Hindi. Hindi.
Kasi mag-usap tayo kasi medyo ano eh.
Sino ba yun?
Kinakabahan ako.
Bakit? Sino ba yun?
Kasi syempre, kaibigan kasi natin to.
Sino nga yun?
Eh, alam ko may nakasuin sa atin.
Sino nga yun?
Si Petty.
Si Betty?
Oo. Maliit yung panty, so and tama.
Oo.
Puro ganun yung panty nun eh.
Oo nga no.
Oo. Huwag mo awayin. Di ba sabi mo sa akin, di mo awayin?
Hindi.
Hindi.
Natawagin ko lang.
Tatawagin. Usap lang kayo ng konti. Masinsinan lang. Sige.
Betty! Betty!
Oh!
Asan ka?
Bakit?
Usap tayo.
Bakit?
Halika nga dito, mag-usap tayo.
Bakit?
Yes? Anong tatak ng panty mo?
Soy!
Pare! Wala ngayon, ibablock na kita. Pare.
Okay lang yan.
Pare, sa akin yung panty niya, pare.
Oh, I got you.
Pare, siya ito, pare.
Oh, siya, oo. Huwag kang mag-alala.
Pare.
Nandito ako para sa'yo.
Tomorrow.
Good morning, mi amor! <laughs> The devil has awakened. Ay, naku, grabe. Ang gulo-gulo ngayon sa bahay, kung alam niyo lang. Ang sarap ng tulog ko, sana sila rin. Ay! Ay!
Ay, nakaganti na ako dun sa dalawa. Ngayon, ikaw naman ngayon, Yayoy. Yayoy and Petty. Are you all ready? Meron akong bulaklak. Hindi para sa akin, pero para kay Petty. Nasaan na yung notes ko? Ay, nakapagsulat na rin ako. Thank you for last night, my Fetty. From Gab. Alam niyo na mangyayari, di ba? Naalala niyo yung cellphone ni Petty? Di ba hawak ko yun last time? Pinalitan ko rin pangalan ni Henry doon bilang Gab. So, alam niyo na mangyayari ngayon, mi amor. Oh my God, you want what? I give you what? Bye tayo. Hi! Kumain na kayo?
Hmm.
Ba't ganon? Parang ano? Parang ang cold-cold ni Joanna ngayon, no?
Oo nga eh, parang galit siya.
Parang nga.
Kung alam niya, kanina pa yun.
As in?
Mm.
Nakakaloka. Siguro ano siya ngayon, baka naglilihi.
Oo, baka
Tsaka wala si Henry, baka pinabili niya ng kung ano-ano ngayon. Pero tingin mo, may galit sa'yo yun?
Oo, kanina nga eh, parang ako yung inaano niya.
Nandito na pala yung mga manloloko. Kumain ba kayo?
Ay, ha? Ah, oo, kumain na sila. Ako hindi pa.
Tingnan mo.
Aga naman mabusog ang mga manloloko.
Sa akin nakatingin.
Ay.
Siguro ikaw yung tinutukoy niya manloloko, no?
Oo, wala mo akong ginagawa dito eh. Ano ko dito?
Oo, sabi niya eh, kumain na ba yung mga manloloko?
Oh.
Alam mo na ako. Oh.
Wala naman akong ginagawa.
Kumayos ka ah.
Bakit?
Siguro may ginagawa ka, no?
Tao po.
Wala akong ginagawa.
Ay, may tao sa labas. Boss, ikaw na kasi na, wala akong bra.
Oh, sige.
Tao po.
Ako muna, baby.
Tawag ka. Tao.
Ano yan?
Sige na. Ikaw na doon.
Deliver po.
Delivery?
Opo.
Kanino yan, boss?
Kay ano, kay Ma'am Petty Flores.
Betty Flores?
Oo.
Kanino ito galing?
Hindi ko po kilala eh. Pinapabigay lang po, deliver.
Baby!
Oh! Asigaw ka!
Sino yung Gab?
Gab.
Sino yung Gab? Eto, thank you for last night. May pa-flowers, flowers pa.
Malay ko!
Ano malay mo? Ayan o.
Sabi mo.
Nagpaalam ka sa akin kagabi. Sabi mo, mamamalengke ka. Ano, naipagkita ka dito sa Gab?
Ano? Namalengke ako!
Akin yung cellphone mo. Kung sumusobra ka na ah.
Sabi niyo, nangyayari sa inyo?
Pa-flowers, flowers ka pa oh. Sabi ko sa'yo ah. Di sa lahat ng oras na ipagbiruan ako. Malaman ko lang kung sino yan. Ayan oh! Ayan oh! Gab!
Oo nga, no.
Nasa recent calls mo pa? Oh, sino to? Ha?
Hindi ko alam.
Tatawagan ko to ngayon, sinasabi ko sa'yo ah. Oh, hindi na ako natutuwa sa'yo. Ah, sakit mo sa ulo.
Ako din sumasakit na ulo ko eh!
Ikaw pa nagkaganyan. Bunganga mo.
Ito na. Hello? Henry? Si Henry to? Paggabgab ka pa! Paggabgab ka pa! Oh, tingnan mo. Yung ginagawa mo sa akin. Bakit si Henry yung gab? Ha?
Hindi ko alam.
Ano di mo alam? Cellphone mo yun! Oh, tingnan mo. Bakit si Henry yung gab?
Manloloko kayo!
Ha?
Manloloko kayo!
Sa akin, ha?
Manloloko kayo! Manloloko ka! Manloloko ka! Manloloko ka!